Nagbatikos rin ako sa simbahan. Ah, yan ay kang Catholic Church. Ang dami ikang lasenggo dyan. Ang dami ikang sugarol dyan. Kaya ako umalis dyan. Ganun ho kasi ang mga paratang ni Soriano at paratang po namin.
Paano sasawayin? 1:13 ng Tito. Sawayin mo, may kabagsikan sila upang magpakagaling sa pananampalataya. Gusto mong gumaling ang tao? Pag mali, sawayin.
In the name of Jesus. Gusto namin kayong maligtas.
Si Jesus Christ dito na nakatira sa akin.
Ang pagmamahal sa kapwa, pati yung nasa labas ng iglesia nila, pinakikialam ang hatulan. Sa Biblia, ang sabi ni Pablo, sa labas, Diyos ang humahatol. Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.
Sa oras na ito, mga kaibigan, gusto ko pong bigyan ng reaksyon itong video ni Jared na kung saan ay in-interview ng isang pari. Nagulat lamang po ako sa kanyang mga sinabi na alam ko kasinungalingan yung kanyang mga sinasabing iba, no? Mga kaibigan. Sabi ni kapatid na Romel, siya yung nagbigay sa link para panuorin ko ito. Wag mo munang bigyan ng reaksyon. Bibigyan natin yan ng reaksyon kapag pumasok si Jared sa live, sabi niya. Pero ang pagkaalam ko, mga kaibigan, ay ayaw po ni Jared humarap dun po sa live natin, kapatid na Romel. Kaya ito, hindi na po ako nakapagtiis. Ginawan ko na ng reaksyon. Ganun pa man, eh, bibigyan din natin ng reaksyon ito sa live, kapatid na Romel. Kasi yung mga sinasabi ni Jared, may napansin lamang po ako. At gusto ko rin ipapansin sa inyo, mga kaibigan, kung ano po yung mapansin po ninyo, ay bigyan nyo din ng komento, mga kapatid. So, para malaman natin kung ano po yung mga sinasabi ni Jared sa interview sa kanya ng isang pare, ay eto po, mga kapatid, panoorin natin.
Almasora. Siguro na naririnig nyo na siya o nakikita nyo na siya sa Facebook. At ito po yung sa personal, ito na siya. Halika dito.
Sikat na sikat na si Jared, ano?
Yan. Siya po ay taga De La Paz.
Ah, De La Paz.
Almasora. Yan, laging nagbablog dyan sa atin, o hindi naman nagbablog, kundi siya ay Catholic Faith Defender ngayon. Pero siya po ang magkukwento sa atin ng
So si Jared ngayon, mga kaibigan, ay isa na siyang Catholic Faith Defender. CFD kung sabihin. Ano? Ibig sabihin, lahat ng kanyang mga sinasabi noon sa mga Iglesia Katolika ay nilamon na niya, mga kaibigan. At ngayon, kalaban na siya ng katotohanan. Pero ayon sa kanya, yung Katoliko ngayon ang katotohanan. Ano po yung ibig kong makita natin dito? Heto, mga kapatid.
kanyang conversion o pagbabalik loob.
Ayan, magandang umaga po sa atin, mga igsuon, mga kapatid. At ako nga po pala si kapatid na Jared Almasora. Sa mga hindi po nakakilala sa akin, ako po yung mga tumataboy dyan sa mga born again. Eh, dahil unang-una, nasa utos yun, 1:13 nandito sa Ebanghelyo ni Apostol Pablo, ang sabi, ang patotoong ito'y tunay dahil dito, sawayin mong may kabagsikan sila. Eh, kaya pag may nakita talaga ako na ibang pananampalataya, inaakay yung mga kapatid nating Katoliko, eh talagang sinasaway natin dahil unang-una, yun lang naman po ang alam kong gawang mabuti. Eh pag hindi ko ginawa yun, magkakasala ko. Basahin natin yung 4:17 ng Santiago, ang sabi, sa nangakakaalam ng paggawa ng mabuti, ngunit hindi ginagawa, ito'y kasalanan sa kanya. Eh ang alam ko lang naman pong gawang mabuti pagdating sa pananampalataya, yung pumuna, yung makipagbaka. Bakit?
Eh, yun lang pala ang alam ni Jared na mabuti sa pananampalataya yung gumiba, yung pumuna sa mga born again. So yun ang alam daw ni Jared na mabuti sa pananampalataya. Yun ang natutunan niya. Kawawa naman itong bata, no, mga kaibigan. Napakaraming mabuting bagay tungkol sa pananampalataya, eh yun lang pala ang kanyang alam, mga kaibigan. Yung pakikipagkatwiranan niya sa mga born again. Ang tanong, mali ba yung mga born again, mga kaibigan? Tama ba ang Katoliko? Mas tama ba ang Katoliko kaysa sa mga born again na sinasabi niya? Kasi hindi natin alam kung sino yung mga born again na sinasabi niya, mga kaibigan.
3:15 ng unang Timoteo, ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo na kung paano sa mga tao na dapat ugaliin. Saan? Doon sa bahay ng Diyos. At isa sa physical evidences at biblical evidences na yung tunay na bahay o simbahan ng Diyos, 3:10 ng ikalawang kronika, may larawan. Eh kasi ako po, galing ako sa iba-ibang pananampalataya, galing ako sa born again, galing ako sa Iglesia ni Cristo, at yung huli kong sinaniban ay yung itinatag ni Eli Soriano noong 1980s na ang Kating Daan.
At nagtagal ako doon, naging defender po ako ng dating daan ni Soriano. At sari-sari po ang mga nakadebate ko, si Rashid Indasan, yung debater ho yun, eh, national debater.
Ayan, so isa sa mga alam kong kasinungalingan na sinabi ni Jared, ewan ko lang kung kasinungalingan, ano? Kayong mga taga-MCGI, mag-comment nga kayo mga kapatid kung totoo po yung sinabi ni Jared. Kasi sabi niya, ayon sa mga interview na sinabi niya na nakaraan na napakinggan ko, si Jared ay umanib sa Iglesia ni Cristo. At noong 2023, umanib sa Iglesia ng Diyos o ang MCGI, mga kapatid. Ewan ko kung kailan umalis sa MCGI kasi ang huli niyang kinaaaniban bago pumasok sa Katoliko ay Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, suhay at haligi ng katotohanan. So ibig sabihin, hindi na po MCGI. Ayon sa mga sinabi niya, 2023 siya umanib sa MCGI. Eh ngayon, 2025 pa lang, mga kaibigan. Eh ang isa sa mga sinabi niya, dun daw nagtagal sa MCGI at naging defender daw ng MCGI. Ito mga kaibigan, hindi man ako MCGI, pero ayon sa aking pagkaunawa at napapakinggan, si kapatid na Eli patay na nung umanib si Jared. Bakit? Eh kasi 2023 sabi niya eh, nung umanib sa MCGI eh. Eh si kapatid na Eli 2021 na namatay. Si Brother Eli. At nung namatay na po ang kapatid na Eli, simula na noon ay ipinagbabawal na po ang pakikipagdebate. Meaning, hindi pa umanib si Jared, wala na po yung debate. Eh sabi niya, siya raw ay isa sa mga defender ng MCGI. Kayong mga taga-MCGI, totoo ba ito sinasabi ni Jared, mga kaibigan, na isa siya sa mga itinalaga para mag-defend sa pananampalataya ng MCGI? Kasi si Ulysses, kung bakit si Ulysses ay kumakalaban ngayon, dahil ayaw niya yung pamamaraan ni kapatid na Daniel na debate na walang kibuan. Debate na walang kibuan. Actually, tinatawanan nga nila yan eh, mga kaibigan, kasi wala naman daw sa Biblia yung debate na walang kibuan.
No? Pati si J.R. Badong, si CJ Perez, at saka si Willie Santiago, hindi sila payag doon sa ginagawa ng MCGI ngayon na debate na walang kibuan. Ibig sabihin, ang debate na nila ngayon hindi na sa salita kundi sa gawa. Dahil ayon kay kapatid na Eli na aking napakinggan, wag na po kayong makipag debate, wag na po kayong makipag tuligsaan. Kasi natapos ko na, sabi ni kapatid na Eli, napatunayan ko na na ang salita ng Diyos mula sa Biblia na ating ipinapangaral ay yan ang totoo, sabi niya. Kasi kung titignan mo naman yung mga debate ng kapatid na Eli ay talagang napatunayan niya, no, mga kaibigan. Hindi lang ako ang nagsasabi, miski ang mga tao, mga kapatid. Kaya dito nakikita ko yung mali na sinasabi ni Jared na siya ay itinalaga bilang debater. At ang isa daw sa kanyang nakadebate na tama naman, no, si Karashid. Pero nung kinadebate niya si Karashid, wala na sa MCGI eh. Hindi na siya MCGI. Unang-una, hindi po kinadebate ni kapatid na Eli ang mga Muslim kasi iba yung pananampalataya ng Muslim, iba din ang Kristiyano. Kaya hindi po pwede magdebate, sabi ni kapatid na Eli. Eh kung si Jared ay itinalaga bilang defender ng MCGI, abay, ba't pumayag? Pumayag ang kapatid na Eli o ang kapatid na Daniel? Unang-una, mga kaibigan, hindi na po MCGI si Jared nung kinadebate niya si Rashid. No? So itong batang ito, sabi niya kasi doon nagtagal. Ibig sabihin, kung 2023 na umanib, hindi natin alam kung anong buwan, 2024 at 2025 ay nasa Catholic na. Eh hindi natin alam, baka 2024 ay nasa Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, Haligit Suhay ng Katotohanan. Kasi bago siya nagkatoliko ay Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, Haligit Suhay ng Katotohanan siya dati. Mga kaibigan, hindi po siya MCGI. Kaya sa tingin ko kay Jared, hindi po nagtagal sa MCGI. Mga kaibigan, pero ang sabi niya, doon daw nagtagal. So kung doon nagtagal, ibig sabihin, mga ilang buwan lang sa Iglesia ni Cristo na ipinagmamalaki niya, at sabihin natin isang taon sa MCGI at ilang buwan sa Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, Haligit Suhay ng Katotohanan, and then ngayon nasa Catholic na. Abay, ano kaya ang susunod niya na namang pupuntahan itong batang ito, mga kaibigan, ano? Alam niyo mga kaibigan, sa tingin ko sa bata na yan, mga kapatid, ay hindi po kaluluwa ang hinahanap itong batang ito, kundi ang hinahanap niya ay yung kasikatan sa mundo, mga kababayan.
Kawawa po ito.
Po ng Islam. At madami na rin po. Ngayon, eh, pwede po ba, Padre, i-share ko lang po yung, yung mga atake nila Soriano at sagutin natin. Ngayon mga kapatid, para hindi po tayo maloko ni Eli Soriano, kasi galing rin po ako dun eh. Unang-una, nagbatikos rin ako sa simbahan. Ah, yan ay kang Catholic Church. Ang dami ay kang lasenggo dyan. Ang dami ay kang sugarol dyan. Kaya kaya ako umalis dyan. Ganun ho kasi ang mga paratang ni Soriano at paratang po namin. Eh ngayon,
Sandali. Ha? Ang paratang daw ni Soriano, marami daw sugarol sa Iglesia Katolika, marami daw lasinggero. Yun daw ang paratang. Tandaan nyo mga kaibigan, hindi po paratang yon. Pagsasabi yon ng katotohanan dahil tignan mo lang sa realidad, Jared, kung nabulag ka na, no? Tignan mo lang sa realidad, marami talaga ang lasenggo dyan po sa Iglesia Katolika. Maraming sugarol. At hindi lang yon, marami pang mga babaero, marami pang mga drug addict dyan. Hindi yun paratang. Hindi yun paratang, Jared. Yan ay pagsasabi ng totoo. Hindi paratang. O ano ang sabi ni Jared doon? Ay, ituloy natin.
kung Biblia ang pagbabatayan natin, it's normal. Dahil sabi sa 7:20 ng Ecclesiastes, tunay na walang matuwid sa lupa na gumagawa ng mabuti at dili nagkakasala. Therefore, eh, hindi tayo perpekto. Talagang literal na nagkakasala tayo. Dahil pag sinabi natin tayo walang kasalanan, sabi sa 1:8 ng unang 1, ay dinadaya natin ang ating sarili. Kaya mayroong mga relihiyon nagsasabi ang lilinis nila eh. Ayoko
Yung Iglesia Katolika daw na maraming lasinggero, maraming babaero, maraming sugarol, ay normal lang daw, sabi niya. Akala ko ba tinatag ni Kristo yan? Akala ko ba tinatag ni Kristo yung Iglesia Katolika? Eh ba't ang normal pala sa Iglesia Katolika ay maraming mga lasinggero at mga sugarol? Yan ba ang itinatag ni Kristo? Maraming sugarol, maraming lasinggero, babaero at saka mga drug addict, manluloko? Yan ba yung itinatag ni Kristo? Alam niyo mga kaibigan, ang itinatag ni Kristo hindi po ganon. Actually nga, kung mayroon pong makita sa iglesia na mali ang kanilang pananampalataya at gumagawa ng katarantaduan, nakikiapid, ang turo ni Pablo ay itakwil eh. Ibig sabihin, pinapalayas sa mga sinaunang Kristiyano, panahon ni Panahon ni Kristo, panahon ni Apostol Pablo, mga kaibigan, kapag meron siyang nakita na masama dyan sa loob ng iglesia, pinapalayas, itinatakwil. Abay, pero sa mga Iglesia Katolika, hindi, dahil normal lang daw, sabi ni Jared. Ay, mukha yatang naano na si Jared. Mag-ingat kayo mga Katoliko, mga kaibigan Katoliko, mag-ingat po kayo. Sisirain ni Jared ang imahen ng Katoliko o baka mas lalo niyang ibinubulgar. Eh kasi sabi niya normal lang daw sa Iglesia Katolika yung mga ganon. So ibig sabihin, para sa kanya yung itinatag ni Kristo, normal lang na maraming masama. Ganun ba mga kaibigan ang itinatag ni Kristo na iglesia? O ano pa, ituloy natin.
Dyan sa Katoliko, marami ikang lasenggo. Abi, ibig sabihin, ikaw na mismo nagsabi sa sarili mo na wala ka sa katotohanan. Dahil yung katotohanan, 7:20 ng
Ayan. So ang katotohanan daw ay yung iglesia na maraming lasenggo. Ang katotohanan daw yung iglesia na maraming sugarol. Kaya kapag tinuligsa mo daw na ayaw ko sa Iglesia Katolika kasi maraming sugarol, maraming lasinggero diyan. Ikaw din nagsabi na wala ka sa katotohanan, sabi niya. So ibig sabihin, ang katotohanan na tinatag ni Kristo ayon kay Jared, yung Iglesia Katolika na maraming lasinggero. Kawawa itong ipinapahayag ni Jared, mga kaibigan. Kaya yun po yung sinasabi ko na ang alam niyang mabuti, yung tumuligsa sa mga born again, kapag inakay mo yung born again, abay, babanggahin ka ni Jared. Kasi ayaw niya, gusto niya akayin niya ulit yung mga umalis sa Katoliko dahil Katoliko daw ang totoo. Eh ano gawin nila dyan sa Katoliko? Ano gawin nila dyan sa Iglesia Katolika? Para maglasing din? Para maging sugarol din? Kasi yung totoong iglesia ay normal na may sugarol dyan. Baliktad yata, no? Mga kaibigan. So ano pa?
Ecclesiastes, kahit gumagawa ka ng mabuti, magkakasala at magkakasala ka. At yan
Ayan. Iba yung nagkakasala, Jared, doon sa nakakaalam ng kasalanan at ginagawa. Alam na nga ng tao, bawal ang drugs, bawal ang sugal, bawal ang lasinggero. Pero ginagawa pa rin nila. Eh para sa iyo, normal pa rin. Iba yung nagkakasala, iba yung nakakaalam ng kasalanan at ginagawa, iba rin yung nakagawa ng kasalanan na hindi niya namamalayan.
Tama yung talata na binabasa mo. Walang taong gumagawa ng mabuti na hindi nagkakasala. Ibig sabihin, kahit gumagawa ka ng mabuti, hindi mo namamalayan, nagkakasala ka pala. Pero ibang klase, yung alam mo nang bawal ang paglalasing, naglalasing ka pa rin, hindi po yun normal. Sa isang Kristiyano, hindi yon. Kasinungalingan yon, mga kaibigan. Tuloy pa natin.
Ang nakita ko sa Iglesia Katolika at patunay yon na tatag tayo ni Kristo.
Ayun.
Bakit? Eh doon pa nga 2,000 years ago, doon sa 12 apostol, merong Judas eh. Eh ngayon pa kaya? Eh mas malala ngayon dahil nasa panahong mapanganib tayo. Basahin
So yun po yung patunay ni Jared na totoo na ang Iglesia Katolika ay tatag ni Kristo dahil maraming mga makasalanan sa loob. <laughs> Kakaiba ito, kapatid na Romel, ano? Kapatid na Milo. Kakaiba po ito, mga kapatid na kasama ko dyan sa live. Kakaiba itong sinabi ni Jared. Ang isa sa mga patunay ni Jared na ang totoong iglesia, eh dapat yung iglesia maraming sugarol, maraming mga lasinggero. Kaya pala panay ang inuman dyan sa mga CFD. Siguro pati si Jared nakikipag-inuman na itong batang ito. Wag masyado, Jared, bata ka pa, baka masira yung ano mo, yung atay mo, masira yung katawan mo, Jared. Bata ka pa naman, no? Bawal yan yung paglasing. Ayaw ni Kristo yan. Kaya wag mong ipilit na yan pa naman ang ginawa mong patunay na Iglesia Katolika ang totoo dahil maraming lasinggero. At ang batayan mo ay yung Ecclesiastes chapter 7 verse 20. Nako, talagang pinipilipit itong bata ang katotohanan. Ano pa?
natin ang ikalawang Timoteo 3:1. Paborito ni Soriano ito. Datapwat alamin mo ito, sa mga huling araw ay darating ang panahong mapanganib. Sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayabang, mapagmalaki, mapagtungayaw, masuwayin sa magulang. At naging isa na rin ako doon. Ay hindi naman na tayo nagmamalinis at nagdadabog pa nga ako sa magulang ko noon, <laughs> nung protestante pa ako. Ngayon, kaya ko nagawa yung pambabati ko sa Iglesia Katolika because that is a order. Ayun ang utos sa aming mga defender. Patikusin niyo yung Katoliko, patukusin niyo lahat niya. Eh, ngayon, pinagsisisihan ko yun na malabis. Parang si Apostol Pablo, mga kapatid. Kung di natin nababasa sa 1:13 ng unang Timoteo, ang sabi ni Apostol Pablo, bagamat nang una, ako'y naging mamumusong at manguusig, ngunit kinahabagan ako ng Diyos. Bakit? Sapagkat yo'y ginawa ko sa hindi pagkaalam at kawalan ng pananampalataya. Kaya nagawa ko yung pambibatikos po nun sa Iglesia Katolika nung ako'y nasa Protestantism pa, dahil nagawa ko yun sa hindi pagkaalam at kawalan ng pananampalataya. Ngayon, naanib na ako, naliwanagan na ako simula nung dumayo po ako sa Tagbilaran. Dahil marami pong mga Catholic Faith Defender doon, sila Father Darwin Gitgano, sila Bro Paul Alima. Isa po sa nakalaban ko doon ay si Bro Paul Alima. Ang topic namin, patutunayan niya na si Maria ay ina ng Diyos sumala sa Biblia. Ngayon, ang yabang ko noon, padre, talagang, ano ko, ito, lalampasuhin ko to si Bro Paul Alima. <laughs> Ayun, nung nakalaban ko yung tunay na simbahan, na-prove niya na ang ating mahal na ina ay tinatawag talaga na ina ng Diyos. Bakit? Unang-una, yung nasa sinapupunan niya, 10 ng Hebreo, yung katawang tao. At mababasa naman natin yon sa 1:14 ng Juan, nagkatawang tao ang berbo. At sa loob ng katawang tao na yon, na nasa sinapupunan ni Maria, may pagka-Diyos doon. Basahin natin ang sulat ni Apostol Pablo sa 2:9 ng Kolosas. Sapagkat sa kanya nananahan ang likas na kalagayan ng pagka-Diyos nang siya'y maging tao. Kailan ba naging tao si Kristo? Eh nung nasa sinapupunan na siya ni Maria, eh sabay ipinanganak ni Mary yun. Ibig sabihin, yung divine and human nature ni Kristo, sabay ipinanganak ni Maria. Ano ngayon ang ipinanganak ni Maria? 2:13 ng Tito, Diyos. Ngayon si Maria, ang anak na ang Diyos, anong tawag sa kanya? Ina ng Diyos. At yan ang hindi ko natutunan kay Soriano at naliwanagan ako sa awat tulong ng Diyos at naanib sa tunay na iglesia, mga kapatid. At yon ang Iglesia Katolika.
Yan. So, yun po yung kanyang pahayag, mga kaibigan. So, si Jared ngayon ay naniniwala na siya na ipinanganak ni Maria ang Diyos. Alam niyo mga kaibigan, ang Diyos po ang lumalang sa lahat ng mga bagay. Sa sangkalangitan, sa sangkalupaan, sa paghahari, sa lahat-lahat, ang Diyos po ang lumalang. Miski kay Maria, nilalang ng Diyos. Nagtataka lamang po ako, ipinipilit nila na si Maria ay ina ng Diyos. Alam niyo sa katunayan mga kaibigan, miski nga yung katawan ni Kristo, hindi masabi ng mga siyentipiko na yun po ay anak ni Maria. Bakit mga kaibigan? Ang mga siyentipiko, yung mga scientist mga kapatid, para mapatunayan yung isang bata ay anak ng kanyang magulang, para mapatunayan kung hindi niya nakita na ipinanganak, ang isa sa patunay ay sa pamamaraan ng DNA test na tinatawag.
Kukunan nila yung bata ng isang parte, ganun din yung ina, and then isasalang sa testing, makukunan yung katotohanan sa pamamagitan ng DNA test na tinatawag. Ngayon, ang isang tao bumubuo ng 46 chromosomes. Yung 23 galing sa sperm ng lalaki. Yung 23 naman galing doon sa egg cell ng babae. So, sa pamamagitan ng pag-join ng dalawa, ay mabubuo ngayon yung isang tao. Mabubuo yung isang tao sa pamamagitan ng sperm at saka yung egg ng babae. Ngayon, yun ang patunay ng mga siyentipiko para masabi mo na anak mo yung tao, yung isang bata. Pero kay Maria, hindi po mapatunayan ng mga siyentipiko, mga kaibigan, kahit magtanong po kayo, yung mga magagaling sa science, alam ko hindi sila tutol dito. Si Maria po, alam naman po natin, si Kristo hindi po siya na-create o hindi po siya nabuo sa pamamagitan ng lalaki at babae. Walang nag-join na sperm at saka egg ng babae, wala. Kasi para lalabasan ka ng sperm, mga kaibigan, ito hindi po malicious ito, kailangan laruin mo yung ari mo. Kung hindi mo laruin yan, at ay hindi po lalabas ang sperm. Ganon din ang babae. Kapag hindi mo laruin yung ari ng babae, ay hindi rin maglalabas ng egg ng babae. Walang lalabas. Si Maria, niwala man ng laro sa kanya. At walang lalaki na nakilala ni Maria para magkaroon sana ng sanggol o fetus doon sa loob ng tiyan. Pero ayon sa Biblia, sa pamamagitan po ng kapangyarihan ng Diyos, nagbuntis si Maria. So hindi sa pamamaraan ng ipinapaliwanag ng mga scientists. Kaya nga yung mga atheists ay hindi sila naniniwala sa Biblia eh, kasi meron silang mga hindi napapatunayan eh, ang mga kaibigan. At isa na dyan, yung sinasabi natin si Kristo ay ipinanganak ni Maria. Eh papaano nangyari? Yan ay sa pamamagitan po ng kapangyarihan ng Diyos. So, miski yung laman ni Kristo ay kung sa science ay hindi mo makayang pruban na yun po ay anak ni Maria. Pero kung lumabas talaga si Kristo doon sa puwerta ni Maria, ibig sabihin talagang anak niya si Kristo. Ganun pa man, Yung Diyos, hindi po yun ipinanganak ni Maria. Bakit, mga kaibigan? Mga kaibigan? Ano ba kasi ang Diyos? Hmm? Ano ang Diyos? Ang Diyos, mga kaibigan, yung salitang Diyos, isa pong kapangyarihan. Yung Diyos ba ay ipinanganak ni Maria? Yan ang aalamin natin sa susunod, mga kaibigan. Yan ang aalamin natin. Kasi ako po ay tutol na si Maria ay ina ng Diyos. Pero naniniwala naman ako na ipinanganak ni Maria yung laman na katawan ni Jesus, mga kaibigan. So, yan po mga kaibigan, hindi muna natin masyadong bigyan ng liwanag ito. Hintayin muna natin kung ano po ang reaksyon ng mga taga punto por punto dito. Kasi alam ko bibigyan nila ng reaksyon ito, mga kaibigan. So sana lang yung mga makapanood sa reaksyon nila dito ay i-forward yung link sa akin para mapanood ko rin. So maraming salamat po mga kapatid. Hanggang sa susunod po. Kapatid na Romel, bibigyan din natin ito ng reaksyon kapag ako po'y mag-live. Maraming salamat po sa inyong lahat.